Malaigit nga pala mga lods. Ewan ko bakit malaigit ang tawag nila dito sa amin. Pero wala tayong magagawa kasi yan talaga ang tawag nila. Kaya ang tawag ko rin ay malaigit na rin. Ayan mga lods, medyo malaki. Siya nga pala mga lods, sa bidyong ito ay naglagay lang ako ng voice over at sound effect. Pero hindi ko na inedit ang video mga lods. Ito talaga ang aktual na video sa ilalim. Kaya makikita nyo kung ano talaga ang ginagawa namin sa ilalim at kung papaano kami maghanap ng isda at mamana. Kaya sa videong ito mga lods, makikita nyo talaga kasi hindi ito, hindi ito edited. Actual video to. Actual na kuha ko po to sa ilalim ng aking GoPro kung papaano kayo maghanap ng isda at mamana. Yan, kung mapapansin nyo mga lods, tuloy-tuloy. Pinapakita ko sa inyo kung ano talaga ang ginagawa namin sa ilalim at kung papaano kami humuli ng isda. May panahon din kasi na nakakatagpo kami ng magandang panain. May panahon din naman na matagal kami bago makapana ng isda.
Oh no!
Minsan nakakamigit isang oras na kami. Piraso pa lang ang napapana namin. Pero meron din namang time na mayroong dikit-dikit ang panain. Kaya yan mga lods, pagmasdan nyo. Yan ang ginagawa namin sa ilalim. Ganyan kami kung maghanap ng isda. Kasi minsan napakahirap din talaga, lalo na panahon ngayon. Napakalamig ng dagat. Kaya medyo hindi kami nakakatagal sa ilalim. Minsan, sandali lang kami at umahon na rin kami. Lalong lalo na pag medyo madalang ang panain. Kasi pag inabot kami ng lamig sa ilalim, pag nagkurog na ang aming katawan, umaahon muna kami. Minsan magkakape lang, kakain ng kunti, lulusong na naman.
Oh no!
Doon nga pala sa mga nag-message sa akin at nagtatanong kung gaano kalayo ang nilalautan namin. Minsan, dyan nag-uumpisa kami sa thirty-five miles. Umaabot kami sa hanggang sa eighty miles. Milyahe po yon, eighty milyahe.
Wow.
Ang, ganun po kalayo ang nilalautan namin.
Dahil bawal ang mamana po dito sa malapit, lalo na dito sa tabi. Kasi maraming mga protected area dito banda sa amin. Kaya mahigpit pong ipinagbabawal ang mamana dito sa tabi. Kaya doon kami sa laot na mamana. Siya nga pala, sa mga asong nagtatanong ay aso, pawikan pala itong nakita ko. Ay langya naman talagang aso to oh. Kung kailan may ginagawa, sa kasi kahol ng kahol. Kaninang walang ginagawa, ayaw tumahol. Kung kailan nagdidimo, saka naman tatahol. Lintik na aso talagang ito. Yan mga lods. Yan. Actual na video yan sa ilalim mga lods. Actual na kuha ko yan sa ilalim. Ganyan kami kung maghanap ng isda at mamana. Hindi po yan edited. Para makita nyo kung paano talaga kayo mamana sa ilalim at maghanap ng isda. Yan. Pag may ganyang mal-, medyo malalaking bato, sinisilip namin yan mga lods. Kasi minsan ang panain nakatago sa ilalim, kaya kailangan mong silipin. Yan, pag masdan nyo mga lods, yan. Ganyan, nagsisilip kami, katulad niyan, may isda. Yan, bago kami lumalabas pag nahuli na namin ang papanain, papanain namin sa ilalim. Yan. Pag wala naman, yan, mapapansin nyo ang light namin mga lods. Medyo nakatutok sa malayo. Naghahanap kami niya ng isda. Yan. Lagi nakatutok sa malayo ang light namin. Bago yan kami magbababa ng light, pag may wala kaming nakitang isda, magsisilip naman ulit kami sa bato niyan. Yan, magsisilip kami para makita yung aso. Ay, ang aso. Buwisit talagang aso na ito. Yan, katulad ng sulid. Sinisilip namin yan minsan. Pero meron din time naman mga lods na nasa labas sila. Hindi mo na sila kailangan silipin sa ilalim. Meron naman din talaga time na tago. Minsan, meron din namang asong tumatahol. Langya talagang aso tong tahol ng tahol.
Oh my god. Did you?
Ikaw na mamaya ang ididemo ko. Yan, pagmasdan nyo mga lods. Yan. Pag may medyo magagandang silipin sa magandang bato, sinisilip namin yan mga lods. Yan. Pero hindi rin maiwasan ang sablay mga lods, katulad niyan. Pagpana namin, minsan nakakapikas, minsan nahuhuli rin naman namin. Pero may, mayroon din naman time na hindi namin nahuhuli at nawawala sa paningin namin. Kasi light lang talaga ang pinagbabasihan namin, pinapanghanap namin sa ilalim. Kaya pag mawala sa light, hindi na namin siya nakikita. Pero pag makita namin siya, pag matutukan siya ng light yan, bago namin siya mahuli. Tulad yan mga lods, kailangan silipin sa ilalim. Pagmamasdan nyo, Ito mga lods, eh, kinikwento ko lang ang tunay na ginagawa namin sa ilalim. Wala talaga tong edit ang video ko na ito.
Wow.
Ganito talaga kami maghanap ng isda at mamana sa ilalim. Napakahirap din kasi, lalong lalo na pag ganitong malamig ang dagat.
Oh no!
Minsan nahihirapan talaga rin kami maghanap ng isda. Yan. Pero may, minsan may spot din talaga na hindi mo na kailangan silang hanapin. May spot din talaga na minsan wala rin talagang mapana. Pero ganyan lang daw talaga.
Oh no!
Hindi naman lahat ng spot na maganda ang panain. Ika nga, sabi nga nila, wala tayong tinali ang isda sa ilalim. Kaya kailangan nating magtiyaga. Kasi yan ang ating hanap buhay. Kailangan natin pagpukusan at pagtuunan ng pansin. Kasi ito ang hanap buhay na binubuhay natin sa ating pamilya. Kaya kailangan ng kunting tiyaga mga lods. Yan. Pagmasdan nyo mga lods, yan. Katulad ng ganyang bato, kailangan namin silipin, tingnan kung may isda. Yan, katulad niya may isda, yan, bago na yung panain. Siya nga pala mga lods, yung time na ito, nakakita ako ng pawikan at kailangan muna nating mag-selfie.
Wow.
At para makita nyo kung paano mag-selfie sa ilalim. Hindi, jokes lang mga lods. Pagtripan ko lang talaga itong sa kaibigan pawikan na gusto kong kumuha ng picture. Yan.
Wow.
Yan. Nag-selfie muna kaming dalawa. Ayan mga lods. Selfie, selfie, selfie lang pag may time. Yan. Ayan mga lods, hindi ko na hinawakan ng pawikan kasi yung una kong video, kasi baguhan lang ako, hindi ko alam na mahigpit pala yung pinagbabawal yung maghawak ng mga ganyang creature tulad ng pawikan. Binura ko po yun yung video na yon kasi pinabura ni Meta. Oh Kasi may nagreklamo. Ay hindi ko naman po alam kasi bago lang po talaga akong content creator. May video ako na hinawakan ng pawikan. Yun po, nagkaroon ako ng foul kaya binura ko na lang yung video. Kaya ngayon, selfie-selfie na lang. Hindi na siya pwedeng hawakan. Mga lods, salamat nga pala sa suporta ninyo. At sa mga bago pa lang sa aking channel at nagustuhan nyo ang ating video, paki-like naman po at paki-subscribe na rin. At huwag, at huwag nyo po sanang kalimutan pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa susunod kong mga video. At paki-comment na rin po sa baba. Napakalaking tulong po niyan sa tulad ng content creator. Salamat mga lods. See you in next video.
Hanggang dito na lang muna mga lods. Maraming maraming salamat. And God bless us all.
Fucking around, I feel right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.